Magmumukbang kami ng talbos ng Palawan. Palawan ang tawag dito sa amin. Tingnan nyo. Ito guys. Kakainin <laughs> namin to. Oh, yan guys. Kakainin talaga namin to. Tingnan nyo. Tara. Pero ako, bago kumain, lagyan muna natin ng kuha para hindi madumihan yung ating
May sausawan na naman ako guys. Itong sausawan namin, hindi ito mawawala sa mga ano namin sa vlog.
tiyan.
Sa mga content. Parati kami may dalang suka at saka sili.
Oh, hati. Hati tayo, hati.
Dito sa akin.
Ha? Eh, hatiin natin ng ganito para walang daya.
Ay, lugi ako.
Ha?
Lugi.
Bakit?
Kasi oh, tingnan mo ba, pagsukatin mo, mas mahaba yung sa'yo, iba sa'yo dito.
Hindi, akong bahala. Hatiin ko.
Ayusin mo yung paghati ha.
Oo, hindi liliko yan.
Yan guys, kaya mainit.
Oh, oy mo na auto.
Ay, lugi. Ako ayaw ko.
Ha?
Ayaw ko niyan.
Sige, akin na lang yan.
Lugi ako eh.
Pero dito ha, medyo malaki akin kasi naputol. Oh, hawakan mo, hawakan mo.
Lugi ako. Oh, yung kamay ko. Oh, yan.
Hoy, lugi naman ako dito ah.
Sige ah.
Sige, okay lang, okay lang, okay lang.
Oh, sa'yo na to lahat. Ito na guys, kakainin namin. Kaaway pa kami kasi sa kanya madami, sa akin ang kunti lang oh.
Ito guys, oh. Umpisa na namin.
Yung suka, suka muna. Damihan mo yung suka.
Eh, akin dito eh.
Ah, dyan sa'yo.
Oo.
Ako rin. Lugi ako eh. Dito lang sa akin yung suka.
Ginaganyan lang yan, oo.
No, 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 no.
Ah, ah.
Tapos, do, yan. Huwag mo na, baka matapon. Sayang naman yung sausawan natin.
Oh, oh, dyan lang yan.
Oh!
Yan guys, oh.
I'm so sorry, guys.
Mali ka niyan. Mali ka niyan, kapatid.
Ay, pasensya na ha. Pasensya na.
Oh, ang gaya mo.
Ha?
Ang lulog mo pa ako.
Hindi ko alam eh. <laughs> Pasensya na.
Dalawang beses na yan!